Hello mga kapatid, nandito na naman po tayo at para na naman tayo magbigay ng reaksyon o opinion dito po sa Danjoy. Grabe talaga po ang mga ngiti pa lang nilang dalawa. Kitang-kita na po ang in love sa isa't isa. Ay, nako po mga kapatid, shout out sa inyong lahat at nandito talaga, talaga namang energetic po <laughs> si Ate Nyo Malu dahil dito sa mga kiligan ng Danjoy, di ba? Ngiti pa lang, kitang-kita na na sa kanilang dalawa na in love sa isa't isa. Ayan mga kapatid, nandito na tayo para magbigay ng reaksyon or opinion dito kay Joy at Dan, di ba? Sa kanilang mga kiligan, di ba po? Grabe, promise po na talaga naman over, over kilig talagang nandyan na sa kanilang dalawa na pinaka-natural, very natural po talaga mga kapatid na. Kaya po tayo mga kapatid ay bigyan po natin ng masigasig na theme song ng Danjoy, di ba? <laughs> Alam niyo po ba talaga mga kapatid, ako talaga ay pag ah, yung gusto natin reaksyonan ang isang tao, talaga naman po yung kilig at saya. Talagang energetic po tayo, di ah? Mga ngiti pa lang nila, talaga po nabubuhay na ang kanilang mga kaluluwa. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil ba ang puso ko di ako ibig sa'yo, ah. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo?
Hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang angin kahirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Shout out talaga sa Kilig Overload, Danjoy Kilig Overload sa aking mga kasamahan sa grupo. Ayan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang angin kahirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig Ayan po, uh, third, uh, happy, happy third monthsary po sa Danjoy. Ayan. Uh, maraming salamat po dito sa mga kasamahan natin na nagmamahal po dito sa dalawa, sa Danjoy po, ki Joy at ki Dan. Maraming salamat po dito sa Danjoy Kilig Overload na sa pangunguna po yan ni Miss Bupil Mix Vlog. At sa aking mga kasamahan, marami pong salamat sa inyo na nandiyan kayo na walang sawang uh, pagsuporta po dito sa dalawa, na kahit po ang matagal tayong naghihintay, at least po tayo po ay behave lang, huwag tayo masyadong yung mga over, over talaga na gusto nang manakit. <laughs> Basta po kami nandito lang po para suportahan namin si Joy, si Kalingap Dan, para po yan ay sa pag-aaral lang po ni Joy. Happy uh, third monthsary po dito sa Danjoy. Marami pong salamat talaga at na nakita naman natin na mga ngiti pa lang nila, di ba? Ngiti pa lang, tayo po ay panalo na. Dahil po sila ay napakanatural nila na wala pong halo, kung na hindi po namin nakikita ang pagiging scripted nila, na totoo lang po yung ipinakikita nila kung ano lang po yung kaya nilang ibigay. Talaga po kami po ay talagang nagiging masaya na nagmamahal po dito sa dalawa, sa ki Joy at ki Dan. Ngaya, dahil yan po sa sinusuportahan namin si Joy para po makatapos sa kanyang pag-aaral. Naririto kami kasama niya sa kanyang paglalakbay ng kanyang journey. <laughs> Journey. Kaya po tayo, good vibes lang tayo. Lola Lucy, tama na. Mahalin mo bilang isang apo. Huwag natin sasabihan ng malandi, ha? Kasi kung sasabihan mo, marami kang makakalaban, ha? Hindi lang po ako. Marami kami pong nagmamahal sa mga na Kalingap Angel. Huwag po tayo basta-bastang magpaparatang, lalong-lalo na po dito sa nagsasabi ang mga Kalingap Angel ay palamunin. Don't do that dahil kung wala naman kayong naiambag, ay wag na lang po kayong magko-comment ng hindi maganda dahil naririto kami para po ipagtanggol sila. Lalong-lalo na po dito kay Joy, sa Danjoy. Ah, Lula Lucy! Diba Lula, Lula, Lula? Apo mo na lang si Joy. Dapat po ay magpadala ka ng magandang uh, attitude Para po ikaw ang huwaran ng mga kabataan, hindi huwaran ng kalukuhan. <laughs> Peace lang tayo, good vibes lang, love-love lang tayo, ha? Dahil ah, nakikita natin dito sa dalawa, mga ngiti pa lang nila, talagang kikiligin kanila dahil sila po ay in love na sa isa't isa. At Nanay Milda! Di ba? Nagpapaalam na si Papa Dan! <laughs> Kung ako siguro po ang, ang nanay ni Joy, kikiligin din po ako. At kunwari, magpapakipot pa ako. Nasasabi, wag muna Dan! Hintay-hintay muna! Maglutuin mo na muna ng dahan-dahan para pagdating ng araw na kayo na, yung tamang oras o tamang panahon, ay masarap yan kainin kasi lutong ah, in-in. <laughs> Hindi, lutong madalian. Kasi pag lutong madalian, iyan po ang tendence na mapait, makunat, <laughs> dahil bigla ang luto. Kung hinay-hinay ang apoy, dahan-dahan, naku, pagdating po ng tamang panahon, masarap kainin. Tandaan niyo yan. Iyan po ang laging sinasabi ni Malou de los Santos. Dahil po tayo, pagod vibes lang, one kalingap, one family po tayo. Kaya magmahalan yung tunay na mga nagmamahal sa mga love team, wala tayong sasabihin na hindi maganda sa kanila. Mahalin natin ang Jomcar, Edsy, ang Danjoy po talaga naman ang si, si Dross. Ilang mga love team po yan dahil yan po ay programa ni Kalingaprab. Suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at si Kalingaprab, si Rojo. Ano, ang Rochelle at Ruel talaga na. Rochelle at Ruel pa. At ang si Dan at si Kalingap Edo. Ayan po, dyan lang tayo. Good vibe, energy. Huwag tayong mga ipal. Dahil ang masama po kung mamimihasa tayong mga basher po. Dahil mismo ang sarili natin ang linoloko natin pag ibinabas natin sila dahil higit sa lahat, wala namang kayong naiambag sa kanila, di ba? Yun lang, maraming salamat. Good vibes, mga kapatid. At maraming salamat po sa aking mga viewers. Ayan, suportahan po natin. Daidilyo po.
Liwliwa. Ayan, Lily pala yan ha. <laughs> Nalag out po yung aking live. Di ko po mabalik na. At mamaya po, magla-live tayo. Maraming salamat! We love you so much. Bye-bye! Happy Friday po sa ating lahat. Goodbye! See you next live. Bye-bye po! Mm.